Magandang araw, mga boss! Kumusta ang buhay-buhay? For today's video, halos ganito nga araw-araw ang ginagawa ko dito sa food house. Alauna nga ng madaling araw ako laging gumigising kasi nga ay naghahanda ako ng mga sangkap na mga gagamitin ko sa pagluluto. Habang nagpapakulo nga ako ng tubig ay hiniwa ko na itong mga bawang, sibuyas at luya. Ang una ko ngang sinalang ay yung pasta ng carbonara at isinunod ko yung pasta ng tuna pasta. Habang inaantay ko ang maluto ay binalatan ko na muna itong hotdog. Itong hotdog pala ay tutuhugin ko para gawing corn dog. Alas 5 nga ng madaling araw ay naluto ko na itong patty, ham, itlog, at saka hotdog. At isinunod ko na ang lutuin itong pansit. Ito na nga yung mga naluto kong pasta. Dahil alas 5 na ng madaling araw ay nakapag-steam na ako ng siomai at luto na rin itong macaroni soup at champurado. Isinalang ko na nga rin itong gravy. Ito kasi yung gagamitin nating sausawan ng fried chicken. At isinunod ko na nga itong sauce ng tuna pasta. Pagkaluto ko nga ng sauce ng tuna pasta ay sinunod ko na yung sauce ng carbonara. Ayan nga, dahil sa alas 5 na ng madaling araw ay dumating na sila. Nauna nga dumating si Jenny. At dahil hindi ko nga natuhog yung hotdog ay si Jenny na yung nagpatuloy. Kanya-kanya na nga silang ginagawa para mabilis matapos. Naayos na nga nila yung carbonara at tuna pasta. Inihahanda na nga rin ni Hazel yung burger. At si Jenny naman ay inaayos na yung silog natin. Dahil wala ngayon si Jason ay si Joshua na muna yung reliever. Nag-request kasi siya sa akin na gusto niya mag part-time dito. At yan nga mga boss, dumating na yung una nating customer. Ito nga si Mark ay dati pa talagang kumakain dito. Pati nga rin itong si Hubilia. Minsan nga ay wala sila dito kasi wala daw silang baon. Sabi ko nga ay pwede naman silang mangutang dito. Minsan nga yung ibang estudyante na walang wala ay binibigyan ko na lang ng makakain. Marami na nga rin siguro nakalibre dito ng snacks. Hindi naman niya ako madamot pagdating sa pagkain. Nagsisidatingan na nga yung mga kakain dito sa amin. Bising-busy nga ako sa pagluluto kaya sila Jenny muna yung nag-aasikaso sa mga bumibili. Hindi pa nga tapos yung recess ay naubos na yung pansit namin. Pagkatapos nga ng recess ay inasikaso na nila itong rice mill. Ang mga rice mill pala ay dinadala namin sa kabilang kantin. Yan nga mga boss, dahil sa tanghali na ay nagsidatingan na yung mga kumakain. Maliit nga lang yung pwesto natin kaya nagsisiksikan dito. Sa dami nga ng kumakain sa amin ay kaya ay mabilisan lang dapat kasi may mga nag-aantay pa sa labas na kakain. Minsan nga ay nakapila yung iba dun sa labas. Kung may budget lang sana ako ay magpapaayos ako ng malaking restaurant. Kaya lang sa ngayon ay marami pa tayong mga binabayaran. Ito nga si Joshua, siya muna yung bantay dito sa labas. Nagsidatingan na nga yung mga customer namin dito sa labas. Karamihan kasi ng mga bumibili dito ay take out lang. Ito nga yung dalawa kong kasama ay busy-busy na dito sa kusina. Hindi ko na nga na-video yung mga ginawa ko ngayong hapon. Marami din kasi akong inasikaso. Bukas uli mga boss, maraming salamat.